Good morning! So ito yung sitwasyon ng ating tulay for today's video. Nasa gilid po siya. Ayan. Dito lang talaga siya napupunta. So maaanod siya dyan. After niyang maanod, pupunta yan siya dito sa gilid kasi nakatali siya ng lubid. Ito yung lubid namin, no? So, hindi naman siya basta-basta napuputol. Ayun. So, next project natin is tulay. Pero wag muna ngayon kasi pag pinagawa natin yung tulay, makakatawid tayo dito. Pero yung pera natin, baka hindi natin matawid sa ating gutom. <laughs> Yan, yan. Ang plano ko dito is, di ba meron na dito, meron dito sa pangalawa, tatlo. Lalagay natin sa mga apat din sa may bandang gilid. Tapos, mas higher siya para ganito yung kataas niya para mas maganda, maging tourist attraction din yung ating tulay. Eh, papunta doon, no. Ngeng. Mas mataas siya para mas um, hindi siya umabot. So may naanod na motor kagabi, motor ng collector, buti ano, buti nakatalon yung driver, yung collector. Meron daw eleven thousand sa U-Box at nato nayupi yung ating tubo guys, yung ating poste kasi may tumama kagabi na sobrang lakas. Hindi ko alam kung yun na ba yung motor na tumama o kahoy, pero parang motor yun kasi bakal to bakal yung tuma- ang lakas talaga, pero hindi naman siya natumba. Sobrang ano kasi, sobrang strong ng ating tubo. May sobra pa pala na plywood. So yan yung itsura natin ngayon. Lubog na lubog. So yung mga trabahante nandun na nag-aantay, di makatawid. Magkakape muna kami bago magtrabaho ulit sila. Bigyan natin tayo ng update sa itsura ng ating function hall. Magkape muna. So ngayon naman, i-arrange naman natin tong ating mga pinamili for the Flores de Mayo culmination, culminating program. Kasi nangayupi-upi kasi siya. So fifty pieces to lahat. Papunta na si Sir Argel sa kanyang trabaho pero hindi makatawid dahil sa baha. Ang tulay hindi pa nababalik. So fifty pieces siya. Kailangan namin siyang tanggalin sa carton kasi nangayupi-upi kasi siya. Ayan. This includes um, notebook, pencil case, pencil, ball pen, and scissors, pantasan, everything. Para prioritize muna namin yung mga kasali sa Flores de Mayo. I cannot afford to give all the kids here in Zone two. But malay nyo, lamdagan natin. Saka natin magbigay pag lamdagan tagrasya pa. But for now, unahin muna natin yung mga sumali sa Flores de Mayo ha. Kasi Program to, ay ano, project to nung aking mga tita na nagdumala sa Flores de Mayo. So yan ang request nila sa akin na lahat ng sumali sa Flores de Mayo ay bibigyan ng school supplies. So malay natin one day, mamigay tayo ng mga more than paani ka ng bags naman. If mahuman ang akong project sa dinhi sa farm. So mga nag-P M sa akin, ito, pasensya na muna kayo ha, kasi I cannot afford talaga muna ngayon eh. Unahin muna natin yung tulay. <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Tubig siya.
Oh, di ba? Kung di ko tinanggal yan. Tsaka kailangan mainitan yan para lumambot. Di ba pag nainitan, lumambot yan. Para makuha na dayon. This is worth two thousand five hundred. Wow, <laughs> kayabang.
Afford lang nimo sa mga kay clear white long envelope lang.
Uh, uh. Tapos madali mag-isi. Kan social ang mga bata, no?
Wala hawiran.
Oh, traveling na ang tao.
Traveling. Hindi ka nakapag-aral eh. Nakikisana ka, sit in ka nga lang sa ano, ano, ha?
Babae mo rin.
May bayarin na naman kuryente, guys.
Ang bayan, hindi ka rin.
Oh, nasa taas sa linya boy.
Mimi, Momo. Mi. Mimi, Momo. Oy. Tingin ba? Ah, di ba? Alam niyo na pangalan niyo. Yung upat kay mga tapulan kayo. Chuchay, kinainggit sa anak niya.
Ilan dog boy?
One gram.
Tingko kape na ikaw dog.
One one.
Ha?
Charan! Tapos na maglinis sila ni Pandong at si Pudoy, ang mag-ama. Good morning again. This is the update. May hollow blocks na wala pa. Pero nana. Dumating na yung hollow blocks. Ha?
Ako karon.
Pwede gyapon.
Eh.
Karon na para masugdan na bigas.
Eh, makpay na to.
Magsimento na dai mo. Magmasa na. So, now, magmamasa na sila. It's a good morning. Kailangan na nila tong gawin para matapos na. Chan-chararan. Chan-chararan.
Ah, ang grinder diya.
Dito na sila banda. Di pa natapos-tapos kasi ang gumagawa niyan kasi yung pinsan ko si Gigi is naghakot ng lupa. So ako na lang kaya gagawa niyan. Ako na lang gagawa niyan. Kailangan lang masemento na to ngayon. Para ma-estimate kung hanggang saan na. Yang ano, kanang nylon mo na na siyang taas, di ba?
Yan, level ito.
Dugangan pa din na. So nagpatubig ako ng fish pond.
After niyan, yung swimming pool naman, si- gamay na ni nga semento, no? Pila ra ka semento? Wala ra ni three hundred, no?
Halo block.
Oh, ay, hello black semento tuloy.
Ano yung mga size halo block? Size ang gawa ko. Para baga mapatay.
Oh.
Quatro mo.
Kung alam mo, mag swimming pool taan ni kani mga ugat dili na mosulod dito sa semento.
Dili kay pile man ka halo block.
Dili na mosulod. Basig iyang gubaon ba?
Dili ay uga dani. Kato talisay mo muguba. Kana ah.
Ha?
Kana talisay.
Na talisay magyapon siya nga variety.
Lain man talisay dili man dako gamot.
Ah.
Kana dako man
Kani kung mag swimming pool taan ni, i-move ginato ni gamay dire tapos naay sa gilid naay kanang murag drainage. Kato bitaw murag kanang kanal bitaw nga naay ana bitaw. Kanang murag bakal ba para sa balay ba?
ay para sa kan.
Nga inig ma mahuas ang tubig dito sa taman padulong sa drainage. No.
Hmm.
O mari nga to ang gulbar ba? So ang kuan ana pud ang drainage pa na bangag para mag-drain sa ilalom padulong dito suba. Para dito sa kabila.
Ay ay la na
Malinis naman yan, suba naman para dito sa kabila oh, na, ang drainage sa ilalim. Kaso unsaon pag pag mag-drain na sa ilalom bangag.
Pilit ayo dia i imo ka bag kung diya ka batik ba nana man ka mapandol man tao dito sa gawas imo ka ba, imo ka bag rinsan ba hmm ana dito lang ka palit gate valve abri abri kakauman di balik na takbo pa to.
Gani. Gani. Sa gawas niya. Ah. Semento ra man ni og tiles, di ba?
Oh, tayo so
Dili na ako magpa-tile, semento lang, i-finishing lang. Para gray lang bitaw siya.
ka kung ganahan ka.
Wala.
Di na pintalo niya.
Dili na pintala ng blue. Pwede man siguro.
Ha?
Mura ka sa Dagulos ba?
Pwede ka mo bagno ni mo likot dito kaya. Kato mo likot ah. Bagno.
Ang ang talas siguro nun. Kana parang bato ra ba nga grey props gilid?
Pwede ba lang salog ray tiles nimo? Ang wuling sa kwan.
Para pag kuan mga pag-id lagi mga garas-garas.
Oo, ana-ana ka wa. Wala wala mo bato sa
Magkano tiles ngayon, guys? Pwede ano na lang, semento na lang. Hindi, kung mag-open ako ng swimming pool dito, bawal maligo public. Ang pwede lang maligo is yung nag-overnight or fa- kanang dini taga dito sa family member.
Pamani ba nay butang ka three feet, four feet o
I mean, di nga dinira sa, ha?
Tara bahinan ni siya.
ana ba.
Anaan niya ba?
Paano pa pa slide?
Ngani na ana hagdan ba.
Uh, dili nabot kan og hagdan ay kanang o pero pahinay lang paana dili na kanang hagdan kay mahulog na malumos diretso.
Nay four feet, nay dili la nay laom nay babaw. Bata di ay
Para na lag.
Para sa pulon ba paana pahinay.
Ah, yuri kay kurman siguro.
wala to. Ay to kay purman.
Iniisip ko kung simentuhin ba to o papakinisin na lang.
Paula na purman pino.
Basta square lang talaga ang pool dito. Yan, tapos yan. Yan lang yung view. Simple lang. Pool lang siya. Ganyan. Tapos puro flower sa gilid. Para maganda lang yung view. Tapos dito, mga palibot is table tables. Ah! It's just only in my mind, not in reality. I mean, paano kayo ma-analyze yan?
Taga na yan sa
Bahala na.
Gamay ra gasto na bato ra tanan.
Bato. Na, dako og bato kay dugay kayo.
Ya suba ba ba.
Sada to para sa Dagulos ba nga bato-bato lang.
Gani, ang ato gani.
Tapos pag swimming pool na naa, kani din eh, table table na lang din dani oh, tas banda din dia oh.
Mo dengan bimbo gapon lagi. Minum din. Ligo.
Swimming pool, tas dia din table table na nga magagmay. Ano tong table mama dagko kayo.
Ito, gagmay. Ang sakap tayo tungaon.
Para ito ba tong nga to, lingin no. Tong table ba?
Ay nga na.
O nga to, din nila.
Oo. Round table. Pwede na ipatong sa case beer.
Ya, hay bakha.
Di man ato ila man mga customer.
Si kaulog ang lukay oh, naba naputol ang wire oh.
Mapin kapo natin ko iko diya.
Hmm, natanggal na ng lukay siguro nahulog yung ano ba, yung dahon ng ano, niyog. Naputol yung wire ko oh, kaya hindi umilaw dito. Wala yung isang positive or negative. Dito na sila banda.
Inya na to to butang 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 din.
Ha?
Inya na to butang butang din ang pato.
Ay sa ba? Unsa to sobra na putong plywood?
Oh. Ay napa man kwarto.
Wala pa to nabot nga day?
Wala na pa mga gamit to.
Dapat magbutang ng bulkasi lugar.
Unya mo ka kay baga kay sa magkapon.
Di limpyan wala pa.
Sa pa to?
Pagsaba mo magbutang mo kay palimpyan mo na ako waiting area gatulo pud waiting area. Mukapit ang bulkasil atong plastic nga kuan? Nga sin.
Oh.
Tong waiting area ba atong puti gatulo mo gud adto. Palimpyuhan na ako karon. Gani. Dini naman maliit to dito. Katrina! Burikat nga iring oh. Na-scam ako no sa kawayan guys. Nag-order ako ng kawayan na put yellow para ipalibot sa lahat. Parang hindi siya yellow guys. Oh, ang nabili ang dineliver sa akin. May mga sanga pa naman na siya. Parang ito pa rin yung luthang na binibili, ginagamit namin dati. Ano ba yan? Anyway, let's continue.